Hoy, Besh, naayos mo na ba yung isusuot mo?
Sa Monday?
Oo naman. Ready ka na?
<laughs> Siyempre, videographer, ang BPL hindi magpapakabog dyan.
Ah. Oo.
May fashion show daw sa Monday mga kabatang helmet. At tayong birthday party list o BPL, hindi tayo papakabog. Siyempre, nakahanda na videographer. Alam mo ba kung sino ang couturier ko?
Mm. Kutuyay mo?
Couturier.
Kutuyay?
Yes.
Sino?
Teodora Alonso. <laughs>
Ah?
Isama pa si Kumaring Melchora Aquino. Pero ito nga, videographer. So na na. Ano bang maririnig natin dyan? Pero syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inay para sinasawsawan namin ni videographer. Ano, videographer?
Papalakpak ba tayo?
Huhu! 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 Tatayo ba tayo? Diba?
Ah, sige, upo ka na.
Ah, sige. Pero, ayan nga mga kabatang helmet. May napanood kasi ako, videographer, yung kay Manong Ted Failon.
Hmm.
Yung Think About It.
Hmm.
Habang namamaluktot sa maiksing kumot, nagtitiis at obligadong magtipid si Juan de la Cruz. Ano pa nga ba? At inilatag na ang red carpet para rampahan ng mga kagalang-galang na mga opisyal ng bayan. Public office is a public trust. Lead modest lives. Sa antas ng kahirapan ng mga Pilipino na ating pong nabanggit kanina, makatarungan ba ang pagkalalaki ng perang inilalaan ng bayan para sa operasyon pa lamang ng dalawang kapulungan ng Kongreso? Kailan kaya mauuso ang salitang pagtitipid sa dalawang kapulungan na ito? Mapapanood na naman po natin ang abot-taingang ngiti ng mga mambabatas. Kabalintunaan po sa nararanasan na hirap at pighati ng mga uring manggagawa at mga pangkaraniwang Pilipino, komportable ho naman ang kanilang mga buhay. Pero ikaw, papalakpak ka rin ba?
Kung ano nga ba ang mangyayari, ano ba ang maririnig natin para sa SONA 2024? Ang tanong ko dyan, mga kabatang helmet, sino ba magde-direct muna? Kasi di ba, parang wala na si Direk Paul Soriano.
Ah, walay na.
Yes, parang ano ba, nag-resign ba o tinanggal?
Mm.
O, sino na ngayon ang direktor?
Hmm.
Ito pa mga kabatang helmet, yung kaabang-abang nga daw na fashion show ng mga dadalo.
Oh. Ba, bonggahan 'yan.
Pabonggahan, kaya hindi nga tayo papakabog.
Mm.
At videographer, nung unang SONA, anong narinig natin kay BBM?
Hmm.
Sound.
Sound
Oo, is sound.
is sound. Nung second SONA niya, anong sinabi niya?
Mm. Is sound and ano yun?
Improving?
Improving. Is sound and is improving.
Nadagdagan ng improving yung sound.
Oo.
Eh, ito kayang third SONA niya. Ano kaya maririnig natin? Is sound. So what we smoke, so what we smoke weed.
And
We're just having fun. We're supposed to be. And it's young and wild and free. O, di ba?
Okey ka na niyan?
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Nakakaloka. Pero ano nga ba, no? Medyo ang kasunod ng is-sound niyang ano na yan, kataga.
Hmm. Kailangan tatlo na sila.
Oo. Kasi di ba, nag-umpisa sa is sound.
Mm.
Tapos, is sound and improving.
Oo, so dapat may isa pa.
So, ngayon, is sound and improving and promising.
And oh, wow!
<laughs> Promising. Nako.
There is hope.
Anong hope?
Hope, pag-asa.
Kala ko yung sigarilyo, videographer.
Ah. <laughs>
<laughs> Alam mo kasi, pag-asa, videographer, sa iba ko, ano yun eh.
Hmm.
Ibang tao yung may hatid talaga ng pag-asa.
Ah, bagong Pilipinas, bagong
Ano ba yan? <laughs> Nabilaw ka. Pero ito nga mga kabatang helmet, kidding aside, ano kaya yung maririnig talaga natin kay BBM sa ikatlong SONA niya? Ano ba to? Maririnig ba natin about sa tupad? Di ba, videographer?
Hmm.
Meron pang 4-piece? Meron pang AICS, no? Meron pa pala.
Oo.
At yung 29 pesos na bigas sa Kadiwa. Ang dami palang mga, ano no, videographer, mga ganyang programa na hindi naman lahat ng mga kababayan natin, eh, nakakaranas mula dyan sa mga programa na yan, especially yung Kadiwa.
Oo.
Hindi ko nga alam kung saan ba nakapwesto yung mga yan. Wala pa akong nakitang Kadiwa sa lahat ng mga pinuntahan kong mga ano, videographer, lugar, especially sa probinsya. Saan ba sila matatagpuan? At yung 29 pesos na bigas na yan, no?
Siguro makikita din natin yang mga 'yan. Basta lawakan lang natin ang tinginan natin.
Saan? O, ganun ba? So got to get drunk, so what we smoke weed.
Wow. Ay, na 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 no.
<laughs> Nakakaloka. Pero kayo mga kabatang helmet, i-comment down below nyo na dyan kung ano yung mga gusto nyo marinig, mapanood kay Mr. President, BBM.
Yes, palakpakan natin siya. Bakit?
Nangate.
Papalakpak ka lang naman.
Nangatay tenga.
Papalakpak ka lang naman.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, syempre, hindi a-attend dyan si Madam Sara Duterte dahil in-appoint niya na yung sarili niya bilang designated survivor at si Mr. Bato de la Rosa, sabi nga niya kay Manong Ted Failon, baka hindi rin siya maka-attend dahil masakit daw kanyang paa.
Yes!
So ayan mga bata, tuhod ba?
Oh, tuhod. Tuhod, napunta ka na sa paa.
Tuhod. <laughs> Eh, parte na rin yun. Pero ayan, yes.
Oh, basta aabang na lang sila sa kabilang bangir.
Abang na lang tayo Sa SONA 2024, kung ano yung mga maririnig na naman natin, paulit-ulit natin maririnig at paulit-ulit lang din naman tayo umiikot at pinapaikot.
Wow. Mm.
Nasa atin na yun kung patuloy kayo magpapaikot pa rin. Pero kanya-kanyang ano na to, videographer, kanya-kanyang kayod na to sa buhay.
Mm.
Sobrang hirap na ng ano ngayon, grabe ang paglobo.
Hmm.
Ang tinatawag nilang inflation, grabe ang paglobo ng presyo. Yung kinchay, 1,200 per kilo.
Mm.
At yung manok, videographer, 250 per kilo.
Hmm.
Eh dati nasa 110 lang yan. Grabe!
Hmm.
So, kayo na bahala dyan mga kabata helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Handa na ba talaga yung damit mo, videographer?